So ayan, good morning, good morning, good morning, good morning mga ka-PJ, no? Ngayong araw nga pala ay Miyerkules, araw ng aking coding, no? December 10, 2025, no? At nandito pa rin ako sa kalye kahit coding na natin, no? Oras natin 8:46 na. At nandito pa tayo sa kalye, nagbabaka sakali kumita, dagdag, extra income, makabawi sa lahat ng ating ginastos, no? Nung nakaraan araw. <laughs> Okay, hindi, kasi tanghali na tayo nakabiyahe kahapon. So, di ba nga, pag nasa bahay tayo, laging umiiral talaga yung katamaran ng aking kamay. Kaya tanghali tayo nakabiyahe kahapon. Mga ano na yata, mag alas 11 na ng umaga kahapon. Kaya yung naging earnings lang natin kahapon, araw ng Martes ay 3,900 lang yata, kulang-kulang 4,000. Kaya ginawa natin, hindi na muna tayo umuwi kagabi. At nagpahinga lang tayo saglit, mga 2 oras, no? Tapos sumundot ulit tayo ngayon. So nandito na ako sa Del Monte, Quezon City. Approaching na ako ng Araneta Avenue, no? Pauwi na ng Valenzuela. So yung naging earnings lang din natin ngayon ay kano ba? Puro naka-seat pa rin ako, oh. Hindi ko pa rin tinanggal yung aking seat baka sakali mapasukan ng malapit doon sa amin. Sayang din, di ba? Pero pag hindi natin pinasukan, okay lang din naman. Kasi pauwi na talaga tayo. Nakapitong bookings tayo mga ka-PJ, no? At yung nag-i-earnings natin mula kaninang alas 3 tayo nagsimula ay naka 2,700 na tayo, no? Plus yung kahapon na kulang kulang 4,000, 3,900 mahigit. O, di malaking bagay na yun. Mga 6, 7 na rin siguro, 6, 6 ganun. Di ba? Pero hoping pa rin tayo na makakuha pa tayo ng ano, booking ngayon pa Valenzuela. Sana madagdagan mamaya. Okay. Ingat-ingat sa mga nagbibiyahe, no? At bibiyahe pa lang, madulas yung ating kalsadahan. At ito, meron tayong pag-usapan. Yung topic man natin ngayon ay tungkol na naman dito sa nagbabadyang paghihigpit ng LTFRB sa atin. Kasama tayo doon, taxi TNVS, no? Nahihigpitan nila yung pagkakancel kasi marami daw nagrereklamo na madalas daw nagka-cancel yung mga TNVS driver.
Hindi lang taxi, no? So hihigpitan nila daw. Pagka sumubra yung cancel mo, paparusahan ka nila, pagmumultahin. Tapos pagka sumubra pa rin, doon na kakansilin daw yung ano mo, prangkisa mo, no? Sa pagiging TNVS. Patay tayo dyan, no? At hindi lang yan, ito ang pinakamalupit, no? Meron din sila ulit na ipapatupad na pinag-aaralan nila, yung pagtanggal sa surge pricing, no? Kawawa naman tayo. Grabe, parang bakit naman pinag-iinitan tayo ngayon, no? Eh, napakababa na nga ng pamasahe. Kaya lang naman yan tumataas ngayon, ganitong magpapasko, no? Kasi nga sobra talaga ang traffic. Pero makita nyo naman, mga taga LTFRB, pag-aralan nyo mabuti yan. Diyos ko Lord. Nag-iiyakan na nga yung karamihan ng ano, mga TNVS driver. Halos lahat nag-iiyakan na lang. Ako na lang yata ang hindi pa umiyak. <laughs> Hindi naman. Marami din naman, no? Yung mga matiisin, kahit maliit ang kita, babad na babad sa biyahe, sobrang pagod, kinakailangan mong maglaan ng napakahabang oras para lang ma-meet mo yung ano mo, yung gusto mong kita, no? Para sa pamilya. Oh, subaybayan nyo yung lahat ng vlog ko, mga taga LTFRB. <laughs> Tingnan nyo kung gaano kahaba ang biyahe ko. Hindi lang ako yan, halos lahat ng mga naghahangad na kumita ng maganda-ganda para sa pamilya ay halos ano na, hindi na umuwi ng bahay. Sa kalye na lang natutulog, kung alam nyo lang. Kasi talagang napakababa ng pamasahe. Ngayon naman, tumaas-taas lang yan. Oo, dahil sa surge, no? Sobrang traffic. Talaga namang babad ka rin talaga sa traffic. Mantakin mo, galing ka lang ng Makati, papunta ka ng Ortigas, abutin ka ng 2 oras, no? Isipin nyo to sa halagang 400. Magkano na lang pumapatak yung ano mo, per hour mo, di ba? Eh talo pa yung taxi, no? Tapos yung pamasahe, fix na yan, hindi na nadadagdagan. Kung magkano yung lumabas doon, yun na talaga. Pag-aralan nyo naman po mabuti. Maging ano po tayo, patas naman sana. Huwag yung porket may nagreklamo na ganyan-ganyan. At itong sinasabi ng mga pasahero na panay ang pag-cancel. Oh, agree ako doon. Sige, medyo ano natin yon, babantayan natin yon.
Pero pag-aralan nyo rin na meron din maraming pagkakataon na ang mga pasahero ay nagka-cancel habang kami ay binabaybay yung pick up location, no? Eh, nandun na sana kami, halos nandoon na mismo sa pick up location, pero ano ang ginagawa ng ating mga pasaway na mga pasahero na hindi naaawa doon sa driver, no? Kinakancel, no? Paano din naman kami, yung mga ganun, di ba? Nagsayang ng oras, nagsayang ng gasolina para puntahan yung pasahero. Pagdating doon, ika-cancel din nila, di ba? Kaya sana maging patas, patas sana patas. Ito, may pumasok pa sa atin mga ka-PJ. Sayang to, 300. Papunta lang ng ano, Victonita, doon sa may Malabon. Ay, palapit na rin to sa amin eh. Kaya pwede to, pagtiyagaan natin to. So malayo-layo pa naman, 1.5 kilometers yung pick up to. Kaya mamaya na tayo titigil. <laughs> Pag-aralan niyo rin po yun para sa amin naman mga drivers, no? Yung mga ganun. Kasi kung hindi nyo po alam, ang style na rin po ng mga pasahero ngayon, masyado na rin silang wise. Dahil nga dumadami na yung TNC, no? Ginagawa na sabay-sabay ibubuk. O, yan na talaga ang katotohanan ngayon. Sabay-sabay nilang ibubuk lahat ng TNC na meron sila na apps, no? Eh, sabay lang i-book yun. Kung sinong mauna, doon sila. So, di kawawa din kami, di ba? Kung ilan kami ang pupunta doon, kunwari apat yung pinagsabay-sabay niyang i-book, apat kami pupunta doon, isa lang kukunin niya kasi yun yung nauna. Ay, yung tatlo kawawa, mukhang tanga. <laughs> Di ba? Meron dapat tingnan din natin yun. Huwag naman din yung puro lang sa pasahero. Kami din naman, may mga pagkakataon na talagang kawawa din kami, no? Maging ano din sana, patas din sana. Saka siyempre, katulad niyan, meron din naman option yung pasahero, di ba? May taxi naman tayo din. Meron tayong ibang transport, di ba? Kung magrereklamo, mataas ang pamasahe para sa kanila, meron naman siguro mas mababa, baka naman mas mababa yung taxi. Oh, ay tingin ko nga, yung taxi at saka yung pamasahe ng TNVS, halos parehas na eh, no? Oh, meron jeep. Di ba ganun lang kasi naman. Makikita nyo yung ano, napupuno na ng ano, ng sasakyan yung Kamaynilaan dahil ang mga drivers sa kalye na natutulog sa hirap ng biyahe, sa liit ng pamasahe. Diyos ko Lord. Ako, inaamin ko talaga, sa kalye ako natutulog eh. Eh, hindi sapat yung kinikita ko para sa pamilya kung araw-araw ko uwi, no?
Maawa naman kayo, wag naman one-sided lang. <laughs> Pag-aralan nyo pong mabuti. Pag yan wala yung surge pricing, wala na. Napatay nyo na yung TNVS talaga niyan. Isipin mo naman kung wala yun, pamasahe na lang ha, mula Valenzuela papuntang airport, ano lang, 300 lang ang pamasahe. Tapos hindi pa magpapa-skyway yung pasahero dahil hindi nagmamadali at nagtitipid din, wala na. <laughs> Bagsak. <laughs> Okay, sana pag-aralan naman ng ano, LTFRB, LTO. Okay. So, mamaya ulit mga ka-PJ, no? Ito, may pipick lang tayo dito. Papunta doon sa Malabon. Sayang to eh. Doon lang to sa may ano, La Salle. Sa may Victonita. Pagkatapos nito, offline tayo. Tapos, uwi na. Para makapagpahinga. Coding natin ngayon. Yan o, coding. Tinira pa rin natin kahit coding. Eh, wala eh. Kailangan eh. Mahal ang maintenance. Madugo ang maintenance ng sasakyan. Ya, sige, mamaya ulit mga ka-PJ. Update ko kayo ulit mamaya. So yan mga ka-PJ, no? Dito na tayo sa Valenzuela. Ito na yung SM Valenzuela. Yun, no. Yan, SM Valenzuela. Okay? Traffic dito. So, dito na rin tayo magtatapos mga ka-PJ, no? Oras natin, no? Ayun, oras natin, no? Alas 9:52 na ng umaga. Okay? So, yung earnings natin ngayon ay 3,132 at nakasyam na bookings. At yung kahapon naman mga ka-PJ, ayun, oh, 3,891, naka 18 na bookings. Pero kahapon nakakuha din tayo ng incentive. Kahit tanghali na tayo nakabiyahe, nakakuha tayo. Ayun, oh, 400 at saka 200. Dapat ano yan, 700 saka 350. Eh kaso nakuha lang natin ay 12. Ayun oh, out of 16. Pag 12 daw nakuha, oh, 400 ka lang. Pero kapag 16, 700. Kaya yun, 12 lang nakuha natin, 400 lang. Tapos yung isa, 200. Kasi dapat 350 yan. Ayun oh. Eh, 12 lang nakuha natin. Ayun. Kaya 200. So 600 din yung nakuha natin sa incentive, no? So, bali, ano lang pala, 39 tsaka 600 kahapon. Plus ngayon, ang kinita natin ngayon ay 3132. So hindi na masama, di ba? So parang lumalabas sa 7-2. Tama ba? O, 7-2. Hindi na siguro masama. Okay. Parang dinugtong na naman natin yung biyahe ngayon dahil nga tanghali na tayo bumiyahe kahapon eh. So pauwi na tayo. Hindi na tayo, nag-offline na tayo, no? At yun lang mga ka-PJ, no? Maraming salamat sa inyong panonood. Ka-PJ nyo, temporary signing off muna. Ingat mga ka-PJ. Adios.